Hello at welcome back sa aking channel. Sa video na ito, makikita natin ang cute at talented na si Tali Sotto, ang anak ni Pauleen Luna at Vic Sotto habang nag-aaral ng sayaw. Grabe, sa edad na 5, napakagaling niyang sumayaw. Nakakaaliw talaga ang mga simpleng sandali ng kaligayahan na hatid ni Tali. Isa itong inspirasyon para sa mga magulang na gayahin ang pagmamahal at suporta ni Pauleen at Vic sa kanilang anak. Mahalaga ang pagpapalaki sa mga anak at mukhang napakahusay ng pag-aalaga ni Pauleen at Vic kay Tali. Sana'y patuloy silang magbahagi ng mas maraming masasayang pamilyang moments sa atin. Kaya't mga kaibigan, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang kaganapan mula kay Pauleen Luna at sa kanilang pamilya. Naway maging inspirasyon ito sa ating lahat na magmahal at suportahan ang ating mga anak sa kanilang mga pangarap. Narito ang video.
Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into blind. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise. I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time.